Narito na mga umaaksyong balita ngayong araw.
Ihahatid namin mula mismo sa frontline sa umaga. Supply ng kuryente sa Luzon at Visayas manipis ulit sa ikatlong sunod na araw. Energy Regulatory Commission gustong paimbestigahan ang sunod-sunod na pagpalya ng mga power plant.
Bukod sa supply ng kuryente at mga pananim, pati mga itlog ng manok, lumiliit na rin dahil sa sobrang init.
Tindahan ng LPG sa Caloocan nasunog. Empleyadong na-trap, patay.
Sawa na pahirapan ng paghuli sa Quezon City, pinaghahanap ulit ngayon matapos makatakas.
At The Tortured Poets Department album ni TaylorSwift, ilalabas na ngayong araw.
Kulang na naman ang supply ng kuryente sa Luzon at Visayas grid ngayong araw, kaya posible ang rotational brownout.
Gusto naman tignan ng Energy Regulatory Commission kung may kapabayaan ang mga planta na naka-forced outage ngayon. Nasa frontline ng balitang yan si Shaila Francisco.
Isa sa ilalim na naman sa yellow at red alert ang Luzon Grid ngayong Biyernes. Itataas ang yellow alert sa Luzon Grid mula alas 12 ng hapon hanggang alas 3 ng hapon, alas 4 ng hapon hanggang alas 6 ng gabi, at alas 10 ng gabi hanggang alas 11 ng gabi. Red alert naman o kulang ang supply ng kuryente kumpara sa demand nito pagdating ng alas 3 ng hapon hanggang alas 4 ng hapon at alas 6 ng gabi hanggang alas 10 ng gabi. Sa mga oras na yan, posibleng magpatupad ng rotational brownout. Sa Visayas Grid naman, yellow alert mula alas 12 ng tanghali hanggang alas 4 ng hapon at alas 5 ng hapon hanggang alas 8 ng gabi. 34 daw na power plant ang naka-forced outage ngayong araw. Kahapon din, isinailalim sa red alert ang Visayas Grid. Mag-aalas 8 na ng gabi nang alisin ito. Di pa masabi ng National Grid Corporation ang dahilan ng forced outages. Pero posible raw nakaapekto sa operasyon ng mga planta ang matinding init ngayon. Sa kabila nito, wala raw ipinatupad na rotational brownout ang Meralco kagabi. Tinitingnan ng Energy Regulatory Commission o ERC kung may naging kapabayaan sa pagpalya ng 32 power plant sa Luzon at Visayas. Aalamin ng ERC kung may batayan para formal na imbestigahan ang mga planta na naka-forced outage at kung dapat bang may patawan ng parusa dito. Bukas namang inaasahang babalik sa operasyon ng Pagbilao Power Plant na nakakapag-supply ng 750 megawatts na kuryente. Makakatulong daw ito para mapunan ng tumataas na demand mula sa mga consumer. Nagbabalita mula sa Frontline, Shaila Francisco, News 5.
Posibleng umabot sa dangerous level ang heat index o damang init sa 12 lugar sa bansa ngayong araw. Base sa forecast ng PAGASA, kabilang sa makararanas ng aabot sa 44 degrees Celsius na heat index ang Tanauan, Batangas at Aborlan sa Palawan.
42 degrees Celsius pataas din ang tansyang heat index sa ilang lugar sa norte gaya sa Pangasinan, La Union at Cagayan. Ganon din sa Cavite, Camarines Sur. Hanggang sa Roxas City sa Capiz, Dumangas at Iloilo City, pati sa Dipolog City sa Zamboanga del Norte. Dahil sa matinding init, pinayuhan ng PAGASA ang publiko na magdoble ingat at limitahan muna ang mga aktibidad sa labas para maiwasan ang banta ng heat cramps, heat exhaustion at heat stroke.
Nasunog ang isang tindahan ng LPG at ilang bahay sa Caloocan. Isa naman ang patay matapos matrap sa natupok na gusali. Nasa frontline ng balitang yan si Ian Suyu.
Ginulantang ng malaking sunog ang mga residente sa Barangay 176 sa North Caloocan kagabi. Sa gitna ng sunog, sunod-sunod na pagsabog ang nangyari.
Grabe, ang lakas mga tangke.
Dito lalong lumaki ang apoy, kanya-kanyang takbo at pagsalba ng gamit ng mga residente. Agad namang rumesponde ang mga bumbero at nagtulong-tulong para apulahin ang apoy. Ayon sa Bureau of Fire Protection, nagsimula ang sunog sa isang tindahan ng LPG. Agad itinaas sa unang alarma ang sunog bandang 12:17 ng madaling araw. Inabot ng higit isang oras ang pag-apula sa sunog. Nang mapatay ang apoy, dito natagpuan ang sunog na bangkay ng isang lalaki. Base sa investigasyon, empleyado ng nasabing tindahan ng LPG ang biktima.
Doon nagsimula yung apoy, yun sa mercantile. Nadamay lang yung mga residential. Base sa mga witnesses, nakainom daw po siya, kaya hindi nakalabas.
Ang residenteng si Dayan, ikinagulat ang mabilis na pagkalat ng apoy. Ang masaklap, wala na nga silang naisalbang gamit, natupok pa ang karinderyang kabuhayan nila.
Napakahirap po ni piso po, wala po kaming na ano. Ang isip ko na lang po, mailabas ko yung mga anak ko. Makalabas po kaming lahat.
Sa kabuuan, tatlong bahay ang kasamang natupok ng tindahan ng LPG. Tinatayang nasa 200,000 pesos ang kabuuang halaga ng pinsala. Patuloy namang iniimbestigahan ang pinagmulan ng sunog. Nagbabalita mula sa Frontline, Ian Suyu, News 5.
Pahirapan na ang paghuli sa isang malaking sawa sa Barangay Talayan sa Quezon City. Yun nga lang, nakawala din ang ahas. Nagbabalik si Ian Suyu.
Nakapulupot ang sawang ito sa isang kalaykay na hulihin ng mga residente ng Barangay Talayan sa Quezon City noong Miyerkules. Sa laki nito, dalawang lalaki pa ang kailangang humawak sa sawa. Ayon sa Eco Aid na si Noel, naglilinis sila ng isang hardin nang makita ang sawa.
Ang pagsabi ng kasama ko na, "Kuya, may ahas." Paglingon ko, nandito na po sa likod ko yung sawang yon. Sabi ko, "Huwag kayo magtakbuhan." Nung nahuli siya, sabi ko, "Lagay mo sa sako, ayusin mo maghawak yung ulo at saka buntot."
Dinala nila sa barangay ang sawa na nasa 10 talampakan ang haba. Kinulong muna nila ito sa bakal na hawla. Ito turn over dapat nila ito sa DENR, pero pagdating ng Huwebes ng umaga, wala na sa kulungan ang sawa.
Kasi may butas po siya eh. Siguro paglusot ng ulo niya, yung katawan siguro yan, parang pa ano niya. Hindi ko nga alam kung saan nagpunta siya eh.
Hindi tuloy maiwasang mangamba ng ilang residente. Patuloy na pinaghahanap ng mga tauhan ng barangay ang sawa. May pakiusap naman sila sa mga residente.
Pwede nini ano, itawag din sa dito sa barangay para maano din. Mapuntahan namin.
Nagbabalita mula sa Frontline, Ian Suyu, News 5.
Arestado ang isang lalaki matapos ang ikinasang buy-bust ng mga pulis Pasay. Ang suspect kalalaya lang nitong Nobyembre dahil din sa iligal na droga. Nasa frontline ng balitang yan si Dave Abuel.
Ikaw ay nainuhuli namin sa paglabag sa Section 5 and 11 ng RA 9165. Ikaw ay may karapatang manahimik.
Hindi na nakapalag ang lalaking yan habang binabasahan ng karapatan ng mga operatiba ng Drug Enforcement Unit ng Pasay Police nitong Miyerkules. Nasa kote ang lalaking tulak pala ng iligal na droga sa ikinasang buy-bust operation sa Pasay. Kinilalang sospek bilang si alias Boss, 37 anyos. Nagsagawa ng operasyon ng mga pulis base sa tip ng isang informante tungkol sa iligal na gawain ni alias Boss. Nakuha sa kanya ang higit 100 gramo ng hinihinalang shabu na may market value na 741,000 pesos. Ayon sa otoridad, si alias Boss pa mismo ang nagsabi kung saan sila makikita ng nagpanggap na buyer ng droga.
Nakipag-transact tayo doon sa suspect at siya pa ang nag-set ng lugar kung saan magkikita. Along Roxas Boulevard at nung dumating siya doon sa lugar na binanggit niya, na aresto natin siya doon.
Isinilid ng sospek sa paper bag ang hinihinalang droga. Sa investigasyon, lumalabas na kalalaya lang ni alias Boss, ilang buwan lang ang nakalilipas matapos mahuli dahil din sa iligal na droga.
Meron ho siyang kaparehas na kaso na kinaharap noong 2021 at kalalaya niya lang din noong November 2023. Then after niyang lumaya, bumalik din siya agad sa gantong gawain. Ang scope ng kanyang mga pinagbabagsakan ay within Metro Manila.
Hindi naman nagpaunlak ng panayam ang sospek sa media.
No comment po.
Nakatakdang i-inquest si alias Boss ngayong araw at mahaharap sa reklamong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act. Nagbabalita mula sa Frontline, Dave Abuel, News 5.
Mahigit 200 milyong pisong halaga ng shabu ang nasabat sa NAIA Complex sa Pasay. Dumating sa isang warehouse sa NAIA ang package na galing Zimbabwe. Nang buksan, dito nabisto ang mga droga na nakasilid sa loob ng mga muffler. Nagpositibo sa droga ang naturang parcel matapos idaan sa X-ray at K9 inspection. Agad dinampot ang consignee ng package na mahaharap sa reklamong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act.
Patay ang isang dalagita matapos barilin habang papasok ng eskwela sa Agoncillo, Batangas. Yan at iba pa sa Frontline Balita ni John Aroa.
Sapul sa kuhang ito ng CCTV ang isang lalaking kagagaling lang ng isang convenience store sa Bacolod City. Pabalik sana siya sa kanyang sasakyan nang biglang may lumabas na dalawang lalaki sa isa pang kotse. Pinagbabaril nila ang naunang lalaki at agad na sumibat. Isinugod pa sa ospital ang biktimang kinilalang si Elson Casalan Cepeda pero namatay din kalaunan. Ayon sa mga pulis, posibleng matagal lang sinusundan ng mga suspect ang biktima bago ang pamamaril. Iniimbestigahan pa ang pagkakakilanlan ng mga gunman at posibleng motibo sa krimen.
Ongoing pa po yung paghanap namin ng suspect at saka yung mga witness na po. Hindi po naplakahan ng sinakyan ng dalawa at kaya sa CCTV blur po kung hindi po makita yung plate number.
Dead on the spot ang 13 anyos at grade 8 student na si Jenny Balakit na bigla na lang binaril ng di pa nakikilalang salarin sa Barangay Banyaga, Agoncillo, Batangas. Base sa investigasyon, papasok sana sa eskwela ang biktima kasama ang nakababatang kapatid at dalawa pang kaanak na bata nang mangyari ang krimen. Kausap pa ni Balakit ang mga kasama nang bigla na lang barilin ng sospek.
Binaril po ng malapitan. Bali, batok ko eh, sa batok tapos dito bandang kilid na lumabas. Ang ginamit pong baril ay caliber 9mm. Isang putok lang, sir.
Bago ang insidente, nakita na raw ng ilang testigo ang gunman na nakastandby sa kalsadang daraanan ni Balakit patungo sa Banyaga National High School. Agad tumakas ang lalaki sakay ng isang motorsiklo matapos ang pamamaril. Blanco ang pamilya ni Balakit sa motibo sa pagpaslang sa kanya.
Hindi ko po alam kung siya'y napagkamalan o sadyang sadya siyang papatayin. Wala ho kaming alam, wala ho akong alam na kaaway ng pamilya nila. Wala po kaming alam.
May person of interest na raw ang mga pulis. Nagkasa na rin sila ng manhunt operation. Nagbabalita mula sa Frontline, John Arua, News 5.
Sa ibang balita, dahil sa sobrang init kaya't apektado na rin ang laki ng mga itlog ng manok na ibinibenta sa mga palengke. Dagdag stress daw kasi ang mainit na panahon, kaya't kung di namamatay ang mga manok ay nawawalan sila ng ganang kumain. Live mula sa Murphy Market sa Quezon City, nasa frontline ng balitang yan si Shaila Francisco. Shaila, magkano na ang mga itlog dyan?
Jess, nagmura na nga itlog, no? Kaya sa mga mahilig ng itlog dyan, dito muna tayo sa mga extra small hanggang medium size na itlog. Nag-uumapaw kasi ang supply niyan habang yung mga malalaki tulad na ito, nagkakaubusan naman.
Paliwanag ng Philippine Egg Board, nakaapekto sa produksyon ng init ng panahon. May mga manok kasing namamatay sa heat stroke. Ang ilan naman nawawala ng ganang kumain. Ang resulta, nababawasan ng laki na kaya nilang i-produce na itlog. Dahil sa pagdami ng maliliit na itlog, pati presyo nito bumaba na rin hanggang piso kada piraso dito sa Murphy Market. Bagamat nabawasan ang supply ng malalaking itlog, di naman gumalaw ang presyo ng mga ito. Pero babala ng mga tindera, posible ang tumaas pag lalo pang nabawasan ang produksyon. Kung nagmura naman ang ilang itlog, tumaas naman ang presyo ng baboy dahil sa init. 10 hanggang 20 pesos ang tinaas ng presyo niyan dito sa Murphy Market. Pero sa ilang palengke, umaabot hanggang 420 pesos kada kilo ang bentahan. Paliwanag ng mga dealer na walang din ang gana kumain ng mga baboy dahil sa init, dahilan para bumagal ang paglaki nito. Dahil mabagal ang paglaki, mas matagal na bebenta sa palengke kaya kumukonti ang supply. Tansya ng mga dealer, posibleng sa huli pa bumaba ang presyo. Jess, ayon naman sa Agriculture Department, maliit pa naman yung epekto ng init sa kabuang produksyon kaya hindi daw dapat tumaas ang presyo ng mga itlog, lalo na yung malalaking size. Pagdating naman dun sa baboy, sinisilip na nila kung bakit may mga ilang palengke na umaabot ng hanggang 420 pesos kada kilo ang presyo. Pero bukod naman sa init ng panahon, pinag-aaralan o tinitingnan na rin nila yung epekto naman ng African Swine Fever doon sa produksyon ng baboy. Jess?
Nag-uulat mula sa Quezon City, maraming salamat, Shaila Francisco.
Gustong paimbestigahan sa Senado ang pagdami ng Chinese students sa Cagayan na posibleng banta raw sa seguridad. Ayon naman sa isang propesor, di lang daw sa Cagayan, kundi dagsa na rin sa Zambales ang mga Chinese. Nasa frontline ng balitang yan si Camille Samonte.
Banta sa seguridad ng bansa kung ituring ngayon ng ilang mambabatas ang umano'y pagdami ng Chinese students na nag-e-enroll sa ilang unibersidad sa Cagayan. Mas umingay ang issue dahil sa alegasyong nagbabayad pa ng milyong-milyong piso ang iba para makakuha ng diploma. Ang Cagayano at University of the Philippines professor na si Chester Cablaza ang unang nagbunyag sa alegasyong yan. Mula raw nang pumutok ang issue, nag-aalala na siya sa seguridad ng kanyang pamilya.
Nung lumabas itong issue na ito, kaliwat kanan yung mga tawag sa kanila, naiipit din sila sa sitwasyon.
Kaya bagamat wala pang konkretong ebidensya sa alegasyon ng diploma for sale sa Cagayan, iginiit ng propesor na dapat kalkalin ang issue na posibleng banta raw sa national security. Katunayan, hindi lang daw sa Cagayan dumadami ang mga estudyanteng Chinese dahil meron na rin daw sa Subic ngayon.
Seems influx ng Chinese students, doon sila sa mga strategic location kung saan meron tayong geopolitical problem. Subic is facing the West Philippine Sea, Cagayan Valley as a region where you have Batanes, Cagayan Province, and Isabela are fronting towards Taiwan saka yung Benham ties natin.
Sa Senado, ganito rin ang sentimiento ng ilang senador. Dapat daw imbestigahan ng Commission on Higher Education o CHED ang alegasyon ng bayaran sa diploma. Kung mapapatunayang totoo, dapat daw ipa-deport agad ang mga Chinese students at parusahan ang mga sangkot na eskwelahan. Nag-aalala rin sila sa implikasyon nito sa national security. Dahil 3 sa 4 na bagong EDCA sites o base militar na may access ang Amerika, nasa Cagayan at kalapit probinsya ng Isabela. Pero ang mismong LGU ng Cagayan, umaalma sa mga alegasyon na yan.
I just got a certification from PNP Tuguegarao City and the PNP province that there was no reported complaints against any of these foreign students dito sa Tuguegarao City, no? Since they started about 3 years ago. And that is why I felt that there was peaceful na coexistence. We try to respect each other. We try to be a good host to them.
Bumuelta rin ng Chinese Embassy na tinawag na malisosyo ang akusasyon. Paninira lang daw ito sa China. Ang pagdagsa daw ng Chinese students ay resulta ng cultural at educational exchange ng Pilipinas at China. Kaya masyado lang daw pinalalaki ng ilang politiko ang maritime issue ng China at Pilipinas para isulong ang kanilang political agenda. Nagbabalita mula sa Frontline, Camille Samonte, News 5.
Nanawagan sa Timor-Leste ang Department of Justice na ipadeport na si dating Congressman Arnie Teves matapos umanong magtangkang manuhol ng kanyang kampo. Ayon sa DOJ, $2,000 o higit 114,000 pesos ang inalok umano ng anak ni Teves sa mga otoridad sa Timor-Leste. Kapalit daw yan ng seguridad at special treatment sa kanyang ama sa loob at labas ng Becora Prison. Marso nang arestuhin si Teves sa bisa ng Red Notice ng Interpol. Wanted siya dito sa Pilipinas sa mga kasong korupsyon at suspected terrorism. Isa rin siya sa mga idinadawit sa pagpatay kay dating Negros Oriental Governor Roel Degamo.
Nasawi ang tatlong Pinoy sa gitna ng matinding pagbahang nararanasan sa Dubai, UAE. Kinumpirma yan ni OWWA Administrator Hans Leo Cacdac. Ayon kay Cacdac, dalawa sa biktima ay nasuffocate sa loob ng kanilang mga sasakyan sa gitna ng baha. Ang ikatlong biktima ay namatay matapos mahulog ang kanyang sasakyan sa isang sinkhole. Hindi na pinangalanan pa ng OWWA ang tatlong OFW pero pagtitiyak nila ay magpapaabot na sila ng tulong sa mga pamilya ng mga biktima.
Nasa 50 Pinoy sa Israel ang nakatakdang bumalik sa bansa sa Mayo. Sa gitna ito ng umiinit na tensyon sa pagitan ng Israel at Iran. Sa May 9 ang balik ng mga Pinoy ayon kay Department of Migrant Workers Officer in Charge Hans Cacdac. Paglilinaw ni Cacdac, nagpa-repatriate na ang mga ito bago pa ang missile attack ng Iran sa Israel nitong linggo. Dagdag pa ng DMW, bukas sila kung may iba pang mga Pilipinong gusto munang umuwi sa gitna ng tensyon sa Middle East. Nakataas ang Alert Level 2 sa Israel. Ibig sabihin, bawal munang magpadala ng mga OFW doon.
Dinurog ng Creamline Cool Smashers ang Choco Mucho Flying Titans sa PVL All-Filipino Conference. Wagi sa loob ng tatlong sets ang Creamline para mapantayan sa tuktok ng standings ang Choco Mucho. Kapwa may 8 wins and 2 losses ang dalawang koponan matapos ang laban. Depensa ang naging sangkalan ng Cool Smashers matapos magtala ng 14 blocks laban sa 5 lang ng Titans. Panalo rin via sweep ang Farm Fresh Foxies laban sa Strong Group Athletics. Naputol ng Foxies ang kanilang 5-game losing streak at meron ng 3-7 na record. Ang SGA naman, wala pa rin panalo matapos ang 10 laro. Iniimbestigahan na ng Maharlika Pilipinas Basketball League o MPBL ang nangyari ng pang-aatake sa isang referee pagkatapos ng laban ng Pasay Voyagers at Abra Weavers nitong Martes. Pinasok umano ng mga bodyguard ng isang team owner ang kwarto ng mga referee saka binugbog ang isa sa mga ito. Nagwagi ang Pasay laban sa Abra 78-72. Hindi pinangalanan ng referee pero nagsampa na raw siya ng reklamo sa Pasay Police. Humingi naman ng pasensya at pag-intindi ang liga sa fans at sinigurong mapapanagot ang sinumang mapatutunayang nagkasala sa nangyari.
Hindi raw naghahanap ng love life sa ngayon si Jericho Rosales sa gitna ng usap-usapang nililigawan niya si Kathryn Bernardo. Ayon kay Jericho, hindi kasama ang love life sa priorities niya ngayong 2024. Nang tanungin kung totoo ba ang chismis na nililigawan niya si Kath, ang sagot lang ni Echo ay hindi siya masyadong nagbabasa sa social media. Masyado pa raw maaga para maghanap ng pagmamahal. Sinabi noon ng showbiz vlogger na si Ogie Diaz na kabilang si Jericho sa nanliligaw kay Kath. Come one, come all dahil ilalabas na ngayong araw ang panibagong album ni Taylor na The Tortured Poets Department. Mapapakinggan na ang 11th studio album ni Taylor mamayang tanghali dito sa Pilipinas. Hinihinala ng Swifties na malalim ang hugot ni Taylor sa album, kasunod ng breakup nila ng kanyang boyfriend of 6 years na si Joe Alwyn. Makakasama ni Taylor sa isang track ang bandang Florence and the Machine. Inilabas na rin ang teaser para sa music video ng Fortnight featuring Post Malone. Mapapanood na nga ito bukas ng umaga.
Ayan.
Grabe. Ang lalim nga eh, di ba? Parang Tortured Poets Oh, Department.
Tortured Poets Department. May department, di ba? May department.
Oo.
Kasi marami nagsasabi na para naman talaga makata ito si Taylor Swift.
Yeah.
Parang siyang poet with all of
Oo.
Very, oo.
her lyrics, yung mga ganyan. Pero yung torture?
Yes.
Feeling ko lahat ng poets daw tortured, Mami Chick.
Ah. Ah,
Hoy, grabe
<laughs> Hindi ba?
naku, may ganon.
naman.
<laughs> Oo. Pero siya, may buong department siya.
Wow!
Oo, of tortured poets.
Oo.
<laughs> Oo.
<laughs>
Oh, basta, oh, di ba? Edi excited na tayo sa paglabas ng kanyang album.
Oo.
Yes, and I'm sure marami na naman makaka-relate.
Oh.
Kasi 'di ba yung mga fans talaga are really for the Taylor Swift and the way she writes her song.
Yes.
For the Taylor Swift.
Yeah.
Ah, ito.
So marami na naman bagong quotes na lalabas.
Oo.
Nalalabas dyan.
Yeah.
Oo, alam niyo na yan.
Oo.